Hi, konnichiwa. Hi. Okay, dito, dito sir. Dito tayo, sa harap. So, ito po yung ating mga estudyante, yung mga paalis na bukas. Ayan. Si Senpai Julius.
Hi, Sensei.
Pakilala.
Ako po si Jamal Garcia po.
Senpai Joel.
Ako po si Biloy Angelo po.
Senpai Angelo.
Ako po si Arnold Gaspe.
Senpai Ernie.
At ako naman po si Angelo Dreo po.
At si Senpai Angelo Ayan.
Angelo.
So, ano masasabi niyo sa three months na pag-aaral?
Sa tagal ko po dito, ang dami pong experience na sobrang saya. Lalo na sa mga kabatch ko.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Suabe, suabe.
Sabi. Ikaw, anong experience mo?
Ah,
Bukas paalis ka na.
experience ko kasi dito, ah, masaya na ako po, Sensei. Lalo na yung pag makasama yung Batch one oh two.
Masaya. Yaw.
Thank you.
Ikaw.
Ah, dito ko po sensei na experience ang paano magiging pakipagsama kahit sa hindi ko man kakilala. Dito ko lahat na experience. Napakasaya dito sa agency po.
Yawn.
And uh, sa pag-stay ko po ng, dito po sa agency ay marami pong natutunan sa Nihongo at hindi lang po sa Nihongo, pati po sa ugali.
Yawn. Thank you, thank you.
Ah, since sa loob ng tatlong buwan, ah, maraming maraming sa pagtuturo niyo sa amin. Ah, aralin namin ang Nihongo kahit na nasa malayo kami, ah, mahal naman namin yun.
Yawn. Thank you, thank you. So, syempre, ano sasabihin ng ating mga kohay?
Hi!
Hi. Ganbarimasu. Yeah, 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 yeah. Ay, meron, meron pa, meron pa. Ano yan? Yun. Meron kayo man. Meron kayo. Yeah, yeah, yeah. So, yan. Meron, meron kayong gift. Buksan na yan. Ah, buksan na yan. Brief yan, brief.
You know?
Bat shirt! Meron kayong bat shirt. Yeah, yeah. Yeah, Seven. Up! Up, up, up! Ano, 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 sas, ano sasabihin niyo sa mga kohay niyo na nagbigay?
Isang mail! Nisang! Domo!
Yay! Yan. Good luck, good luck.